Parati ka bang kumakain ng prutas na atis? Kung gayon, marapat na alam mo rin ang mga masamang dulot nito upang hindi ka magsisi sa huli. Hello, what's up? Your best here. Marahil ay pamilyar ka na rin sa prutas na ito. Matamis, kakaiba, at makikita nga sa tabi-tabi, lalo na kung ikaw ay nasa probinsya. Subalit ang masarap na prutas ding ito ay may mga negatibong side effects na dala-dala na batid kong marahil ay hindi pa batid ng iba. Kaya halika at isa-isahin natin ang mga natatanging kaalaman hinggil sa prutas na ito, ang prutas na atis. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Custard apple o atis sa Katagalugan. Isang tropikal na prutas na kilala rin sa iba pang katawagan tulad ng sugar apple, cherimoya, setapal, sharifa, at Bullock's heart dahil sa kakaiba nitong hitsura. Ang atis ay mayroong mga mapuputi at graining texture ng laman at may tinataglay na itim o mga buto na kulay brown. Matamis ang hinog na atis at kung hinog na nga ito ay malalaman mo kakaagad dahil sa malambot na ang balat nito kung iyong pipisilin. Maraming benepisyong daladala sa kalusugan ng tao ang prutas na ito. Kaya naman, mainam nga itong isama sa inyong daily diet. Pero bago natin pag-usapan ang mga masama nitong dulot, ay halika't kilalanin muna natin ng husto ang prutas na ito. Ang atis ay orihinal na nagmula sa Amerika. Subalit sa kasalukuyan, ang India na ang isa sa pinakamalaking pinagmumulan ng export nito. Ang atis rin ay isang mainam na antioxidant na magtatanggal ng mga bad toxins at free radicals sa inyong katawan. At kung mahilig ka ngang kumain ng atis, ay pinaniniwalaan ngang mapapabagal din ito ang inyong pagtanda. Magiging makinis rin at masigla ang inyong balat dahil mahusay ang prutas na ito sa pagre-repair ng ating mga cells.
Napatunayan ring isang anti-cancer fruit ang prutas na atis. Ang antioxidants, asimicin at balatisin nitong taglay ay isang mahusay na anti-cancer properties. Mayaman rin sa potassium at magnesium ang atis at mainam na nagre-regulate ng ating blood pressure. Para sa malabo ang mga mata, mainam din ang pagkain ng atis dahil ito ay punong-puno ng vitamin C. At dahil mayaman ito sa mga dietary fibers, magiging maayos ang daloy ng inyong bituka. Subalit sa kabila ng mga maganda nitong epekto sa kalusugan, ay marapat na batid mo rin kung ano-ano nga ba ang kahihinatnan kung lalabis ka naman sa pagkonsumo nito. Dahil sa mataas sa calories ang atis, ay maaari kang tumaba dahil lamang sa pagkain nito. Ang matamis nitong lasa ay mataas din sa sugar. Kung kaya naman, kung ikaw ay mayroong diabetes, ay marapat na iwasan o bawasan mo na nga lamang ang pagkain ng prutas na ito dahil ito ay maaaring makaapekto sa iyong atay at bato. Kung sobra din ang kain mo nito, maaari kang makaranas ng bloating, dahilan ng diarrhea o constipation dahil sa mataas nitong fiber content. Ang atis rin ay isang mahusay na panlunas para sa mataas na blood pressure. Ngunit, kung ikaw ay umiinom na ng mga gamot para sa iyong blood pressure at kakain ka pa nga ng atis, maaaring bumagsak naman ng sobra ang pressure ng inyong dugo. At kaugnay ng pagbagsak ng inyong blood pressure, maaaring magbunga rin ito ng iba pang mga komplikasyon, katulad ng iron at potassium overdose, at maaari kang ngang mahilo o mawalan ng malay. Gayon din ang buto ng prutas na atis. Mayroon itong nakalalasong mga toxin na mayroong masamang dulot sa mata at sa balat, at maaari mo pa ngang ikabulag kung sakasakali. Kaya pagkatapos mong kumain ng atis ay itapon mo na lang kaagad ang mga buto nito. Ayan, ngayon ay alam mo na ang mga maganda at negatibo nitong idudulot sa iyo. Hindi naman po masama ang kumain nito, ngunit panatilihing balanse lamang at hindi abuso. Mainam mong kainin ng diretso ang hinog na atis. Maaaring isangkap sa cake, gawing shake, at gawing ulam kasama ng munggo.
Hello, what's up? Your best here. Masakit ba ang inyong likod? Hirap ka sa pag-ihi? Nananakit ang tuhod bunga ng rayuma? Mayroong U T I at marami pang iba. Dahil baka hindi mo pabatid na ang mga bahaging ito pala ng guyabano o ang mga nalalaglag na bahagi buhat sa bulaklak ng guyabano ay napakabisa at mapapakinabangan din pala. Mayroon ka rin bang mga sakit na nararamdaman kagaya ng ating mga nabanggit? At matapos mong ipakonsulta sa doktor, ay hindi pa rin naman humuhupa at nawawala ang sakit. Bakit hindi mo subukan ang puno ng guyabano na maging noon pa man ay napatunayan ng maraming nalulunasan at kondisyong naaagapan? Madalas nating naririnig na ang dahon ng guyabano ay epektibong herbal, gayon din ang mga bunga nito na maliban sa masarap ay masustansya rin. Subalit narinig mo na rin ba na maging ang mga bulaklak ng puno ng guyabano ay may kagamitan din pala? Ito ay ang mga dilaw na hugis-pusong bahagi ng bulaklak ng guyabano na nahuhulog sa lupa kapag ito ay bumubukad na. Ang mga bulaklak ring ito ng guyabano tulad ng dahon ay napakainam para sa mga nakararanas ng hirap sa pag-ihi, U T I at katulad pa nitong kondisyon na dulot ng mga harmful bacteria sa daluyan ng ating ihi. Ang vitamin C nitong taglay ay mahusay upang maiwasan ang ganitong mga klase ng karamdaman. Nakapagpapababa din ito ng cholesterol level na karaniwang problema ngayon at maaaring mapunta sa stroke kung hindi maagapan. Sa tulong ng niacin nitong taglay ay maibuboost ang mga good cholesterol na mas kailangan ng ating katawan. Mainam din itong remedy sa mayroong anemia o madalas na pananakit ng ulo at sentido. Kung lagi naman kayong nakararanas ng leg cramps dahil sa palaging pagtayo, gayon din naman sa pananakit ng kasukasuan at tuhod, bunga ng rayuma, napakabisa rin ng guyabano flower para dito. Nakapagpapalakas din ito ng buto at nakapagpapaganda ng pang-araw-araw na mood. Napakabisa rin ng guyabano para sa mayroong mga cancer upang malabanan ito at upang maiwasan ang pagkabuo ng mga cancer cells sa ating katawan. Gayon din sa pananakit ng likod at isa ngang immune system booster. Kaya naman maliban sa dahon nito, ang mga nahuhulog na bahagi buhat sa bulaklak nito ay napakabisa rin pala. Ang mga pinaglagaan ng bulaklak nito ay maaari mong gawing tubig sa umaga, tanghali at gabi bago kumain hanggang sa tuluyan na ngang mawala ang nararamdamang sakit.
Subalit kung mayroon pa kayong ilang kondisyon sa kalusugang iniinda, mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor bago ito subukan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng bulaklak ng guyabano? Nakatikim ka na ba ng prutas na guyabano? O tinatawag ring langka olandra? Isang popular na prutas lalo na nga sa mga tropikal na bansa, kagaya nga dito sa Pilipinas. Subalit hindi lamang alam ng karamihan na ito pala ay napakahusay at napakabisa. Mahusay sa mayroong cancer, sa may U T I, mga problema sa tiyan, at marami pang iba. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin naman natin ang mga benepisyo sa ating katawan at sa ating kalusugan ng puno at prutas na guyabano. Ang soursop o guyabano sa Tagalog ay tinatawag ring graviola at guanyabana. Ito ay isang prutas na mula sa puno ng Annona muricata, isang evergreen na puno na mayroong medyo malalapad na mga dahon. Ang guyabano ay isang green o yellow-green na prutas at kadalasang nagtataglay ng mga mumunting spike. Ang mapuputing laman nito ay may halimuyak namang kahawig ng pinya at lasa na nalalapit sa strawberry at apple at mayroong taglay na citrusy flavor. Ang creamy texture naman na laman nito ay para namang kagaya ng saging. Ngunit batid mo ba na ang prutas o puno ng guyabano ay nag-uumapaw pala sa mga gamit at health benefits? Kaya nga kadalasan ay makikita itong sangkap ng mga food supplements, vitamins, at mga juices. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga posible nitong pagkagamitan. Number one. Ang mga tao na dumaranas o nagdaraan sa chemotherapy ay marapat na kumain ng prutas na guyabano, sapagkat ito ay makapagpapabilis ng pag-recover ng mga cells at ng immune system. Number two. At kung kayo naman ay dumaranas ng pananakit ng tuhod o kasukasuan ng dahil sa rayuma at arthritis, mabisa rin ang prutas na ito. Number three. Sa tulong rin ng madalas mong pagkain ng prutas na guyabano ay magiging malinis at maayos ang daloy ng inyong pag-ihi at ang mga iniindang U T I. Number four. Kung kayo naman ay mababa ang iron sa katawan, makatutulong at makababalanse rin ang prutas na ito.
Number five. At dahil mahusay sa pandagdag ng lakas ang guyabano, ay nakababawas rin ito sa posibleng pagdanas mo ng mga pitig o muscle cramps. Number six. Magaling din sa inuubo at mayroong asma ang pagkain ng prutas na guyabano. Number seven. At panlaban din ito sa ilang mga problemang kaugnay ng sakit sa tiyan o mga stomach distress. At ang panghuli at ang pinakamahusay nitong gamit ay mabisa itong panlunas sa mayroong mga cancer. Bagaman walang matibay na tala na ito nga ay nakaalis ng mga cancer cells, ay patuloy pa rin itong naiugnay sa karamdamang ito. Hindi lamang ang pagkain ng prutas nito ang maaari ninyong gawin, kundi ang pagpapakulo ng pito hanggang sampung dahon ng guyabano at inumin ito tatlong beses sa isang linggo sa loob ng isang araw. Hindi ba't napakaraming prutas o mga halaman sa paligid na lingid nga sa ating kaalaman ay siyang lunas pala sa ating karamdaman? Bagaman ang ilan sa mga ito ay hindi pa aprobado ng siyensya, ngunit maging noon pa man, maging ang ating mga ninuno, ito ay ginagamit na nila. Kaya naman isang paalala na ingatan ang ating kalusugan, sapagkat ito ay isang kayamanan. Sumangguni sa mga doktor kung kinakailangan, ngunit ang pamumuhay pa rin ng malusog ang unang hakbang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam, dito yan sa bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na